So, mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ito po ang ating regular FB live broadcast, no? Lalo-lalo po, narito po tayo sa ating favorite venue. No? Ito po ang ating Sunday broadcast, no? Kung saan po ang ating pinakapaksa ay ang napipintong pagsalubong o pagbanggahan, no? Sagupaan ng dalawang higanting politiko sa ating lalawigan. Ang tinutukoy ko po ay ang napipinto at napaulat at naging topic na, nagiging topic na po, paksa na po yan sa anumang talakayan. Mapa cemetery yan, mapa barbershop, mapa sa kalsada, sa toda, tambayan ng mga sa palengke, nako, barbershop, nako, yan na po ang tinatawag na cup of tea, paboritong topic, no, ng ating mga kababayan. Lalong-lalo na po yung mga mahilig sa politika na kahit hindi pa kumakain sa yan na po minamarites nila. No? Ako, eto na ang pinakahihintay namin, Kuya Rem. Eto na ang pinaka-exciting na sabihin nating banggahan. No? Dahil yung mga naunang election ay mukhang walang thrill, Kuya Rem. But this is the most thrilling. No? Ito na ang pinakamaganda, pinakahihintay ng ating mga kababayan na pagsagupaan ng, hello, good morning, ma'am, ng dalawang higanting politiko sa ating lalawigan. I'm referring to the Angeles and Yap. Naku, marami na po ang excited, no? Hinihintay na po nila yung takdang araw na yan. But marami po mga indikasyon. Bakit po natin nabanggit ito? Bakit natin ginawang paksa? Eh marami na po kasi mga indikasyon, mga proof o mga basis, mga basihan natin na maaaring mangyari. Una po yung pagkalas ng ating butihing Mayor Cristy Angeles sa partido ng NPC. Kasi yan po ang partido ng ating butihing mayor. Nang una po siyang tumakbo bilang board member ng 2nd District, na kung saan po siya nahalal bilang number 1. Pinakamalaking botong kanya nakuha bilang board member nung election na yon. First timer pa lang po siya no? Pero hindi po siya first time sa paglilingkod sa ating sambayanan. Imagine, naging personal secretary po ng dating pangulo ng ating bansa na si Madam Cory Aquino, na nanay po ni dating presidente rin, si Boss Noynoy Aquino. So anyway, the rest is history. Sa NPC din po siya tumakbo bilang First Lady City Mayor after 228 years sa NPC rin. At nanalo nga po siya by landslide. No? At nung pangalawang pagtakbo po niya, eh, unopposed. No? This time around, Medyo exciting. Thrilling, ika nga. Ito na po ang pinakahihintay ng ating mga kababayan ng sagupaan. Mga nakaraang eleksyon po ay sa tingin po ng ating mga kababayan ay walang thrill. Lalo na po nung lumabang po ang ating butihing Mayor Cristy Angeles na unopposed o walang kalaban. No, achievement po yun, no? Take note. And the rest is history. Marami po siya mga unprecedented accomplishment tulad po ng pagtatayo ng ating first ever, kauna-unahang Tarlac City General Hospital na kung saan ni isang kusing wala po yung kinuha sa kaban po ng ating lungsod. In short, and to be more candid and simple, walang kinuha ni isang kusing na pera, na sentimo sa pondo ng ating gobyerno, ng ating city government. Bakit? Yung lupa po ay donasyon po ng mga David at Pascual, at yung pagpapatayo naman po ng nasabing hospital ay galing naman po sa mga Priority Development Fund ng ating mga senador na nagtitiwala sa liderato at integridad na sa pamumuno na Mayor Cristy Angeles. Kaantabay po si Boss Vic Angeles. So anyway, bakit po na sa atin nasasabi yan na ito na po yung tinatawag na pagtutuos ng dalawang higanting politiko sa ating lalawigan? Una po yung pagkalas NPC. Huh? At ano ba ang puno dulo nun? Basta na lang ba umalis, kumalas, na naging susi at naging daan ng kanyang political success o na kanyang political career ni Mayora? Hindi ho. Apparently, dun sa mga ulat na nasagap natin mga reports, ay di umano, yung tatlong congressman ng nasabing partido ay hindi ho sila nag-endorse doon sa tinatawag na Independent Component City na isinusulong ng ating buting Mayor Angeles na sana ay magiging daan at susi sa mas maunlad na lungsod, patuloy at mas malaking serbisyo na ibibigay natin sa ating mga kababayan. Naging ugat po yun, naging simula. At kung titingnan po ninyo, ito pangatlong dahilan kung nakikita ho, no? Kung titingnan natin yung galaw ng mga personalidad o ng mga politiko na kaanib sa NPC, eh iba po ang galaw nila. In fact, tayo po ay nasa field work kadalasan at nagiging saksi po tayo sa pagka watak-watak na ng nasabing dating grupo ng NPC o yung One Tarlac for that matter.
Ilang mga political personalities na ating makikita sa mga kanilang pagdalaw sa iba't ibang okasyon sa mga iba't ibang barangay, kaya iba na mga tinatawag natin galaw nila at alam naman po natin ang kanilang political color and then bakit sila ang magkakasama at hindi po ang mga incumbent city officials ang kanilang iniimbita sa isang okasyon. O sige, hindi pwede si Mayor. Bakit? Wala ba isang pwedeng representante? Eh talagang walang imbitasyon. With due respect sa ating mga concerned officials na mga yan. Sana man lang po ay huwag natin haluhan na politika ang ating paglilingkod sa ating mga kabarangay. Masyadong maaga pa po para lagyan natin ng kulay politika ang ating paglilingkod. No, huwag nating hayaan na tayo pa ay maging susi sa maagang pagkawatak-watak ng ating barangay. This is a time for healing, a time for unity, a time to pursue progress in our barangay. Hindi yung tayo pa ang pinagmumula ng pagkawatak-watak ng ating barangay. Bilang ama ng barangay, eh kailangan po ay ipunin, pag-isahin ng ating mga anak para mas maganda ang takbo ng ating pamilya. Parang pamilya yung buong barangay. Kaya anong mangyayari kung tayo mismo ang mga opisyal na nahalal, pinagkatiwalaan ng ating kabarangay, eh tayo po ang mamumuno sa pagkawatak-watak ng ating barangay as early as this. Eh di po maganda. Di ba? Anyway, itong nasabing pagtutuos ay talagang matagal na pong hinihintay ng ating mga kababayan. In fact, this is the most thrilling political event. Ito na ang pinakamaganda, pinakahihintay ng ating mga kababayan. Kasi dito na masusukat kung sino ba talaga ang matibay o yung may tinatawag na political base, ang strength, o yung tinatawag na following nila. Sino ba talaga ang mahal ng masa, mahal ng tao? Ito po'y caution lamang po sa ating mga kababayan. No? Maging matalino po tayo sa ating pagpili. Dahil ito pong mga legacy o nasimulan ng ating butihing Mayor Cristy Angeles, eh dapat magpatuloy. Magpatuloy yung pagpapaangat ng kabuhayan ng bawat mamamayang Tarlaqueño, bawat pamilyang Tarlaqueño. Maging patuloy po yung mga pag-unlad natin, yung progreso. Presently po, marami po tayong hinihintay na good news, no, magagandang balita, both politically and economically. Magtatayo na po ng pinakamalaking industrial giant ang Pilmico sa ating lungsod. Pangalawa ay yung pong paglulunsad na ng Aboitiz, no, projects and business investment at yung Ayala dyan sa loob ng Hacienda. All of these things, all of these achievements, no, eh galing po yan sa pinag-isa, no, at tinatawag natin pinagbaklod na hangarin ng ating gobyerno ng bawat sektor, bawat department heads, no, para maisulong po yung tinatawag natin na good governance. In fact, nagkaroon po tayong tatlong seal of good governance. Tatlong parangal po yan, sunod-sunod. At beyond compliant, ibig sabihin, naging Hall of Famer na tayo, no? Lumampas na po tayo sa tatlong seal of good governance na inaward po ng ating DND Secretary Gilbert Teodoro at ni Benhur Abalos ng ating DILG Secretary. Salute po tayo sa pamunuan po ni Mayor Cristy Angeles sa kanilang pagsisikap na isulong yung tinatawag na tunay na progreso na tunay na pinakikinabangan ng ating masang pamilyang Tarlaqueño. Hindi yung makikita mo lang sila pag malapit na yung eleksyon. No, matagal na nagtago sa lungga, naging palabati na at may kilala na tayo na yon. Na dati po walang kakilala, matagal na nawala sa sirkulasyon. No? At nakita mo na na yon, naglilipana na yung mga tarpaulin bilang pahiwatig ng ano, pagtakbo nilang muli. So maging ano po tayo, maging skeptical, maging intelligent, maging matalino po tayo sa pagbusisi ng mga political scenarios, political events. Huwag po tayong padedenggoy, huwag po tayong paloloko sa mga tinatawag nila mga mere propaganda, mga paninira na lang diretso at wala nang tinatawag na agenda para sa ating mamamayan. Wala silang malinaw na programa, plataforma de gobyerno, kundi ang manira, no, maghanap ng butas at pagkukulang ng gobyerno. Eh ba't hindi sila manalamin? For 37 years na the Lord over the province, ano po ang kanilang major accomplishment? Sa totoo lang po, anumang proyekto na ating naitayo, ay huwag po natin sarilinin ng credit. At worse, huwag natin nilagyan ng poste yung bawat gusali na ating pinapatayo. No? Maganda po sa huwag natin i-grab personally yung credit ng anumang nagawa natin. Dahil yung pondo ginamit natin ay galing po yan sa mamamayan. People's tax, hindi po galing sa bulsa natin yan, kaya wala tayong karapatan na lagyan ng initial o pangalan yung bawat poste o bawat drainage na pinapatayo natin. Di ba? So kailangan maging mulat po tayo, mga ginigiliw natin mga taga-subaybay. Huwag po tayong pagogoyo sa matatamis na dila ng mga pangako. Tingnan po natin yung accomplishment. Ano yung nagawa, hindi yung ngawa. No? So, hindi ko na po pahabahan ito ang ating pagtalakay. Marami pa po tayong mga serye, mga iba pang pagtalakay sa nasabing issue. At tingnan po natin yung quality, yung kalidad ng kanilang service. Hindi po yung haba ng pag-stay nila sa politika na halos sa kapit ko na ayaw nang bumitaw. Eh ano bang dahilan? Eh kung ikaw po ay nahihirapan at walang kikita dyan, no, eh hindi ka magtatagal. Ano ba ang kayong negosyo mo? Ano ba yung kinabubuhay mo?
The pure and undefiled public service is the essence of true public service. Putting the interest and welfare of our people first and foremost, not our personal interest. Di ba? Yan po ang politika. Nauunang tao, kapakinabangan ng tao, pagkalinga at paglilingkod sa tao ang nangunguna. Eh baka umangat lang yung kabuhayan ninyo, hindi ang nasasakupan. Baka umangat ang inyong maasenso ang inyong kabuhayan, nagkakaroon kayo maraming pag-aari, masasakyan, at hindi yung kapakinabangan ng ating mga nasasakupan whom we ought to serve. Base na rin po sa ating oath of office, panunumpa sa ating tungkulin. With that, maraming maraming salamat po. No? Ayun yung po, ito po ang napapasalamat sa lahat ng mga sumusubaybay at tumatangkilik sa ating FB Live broadcast, sa ating mga video coverage sa TikTok and YouTube channel. Please like and subscribe and share. Politika, negosyo at iba pa. Yan po ang ating YouTube channel. Ingat-ingat po tayo. Oh, medyo iba po yung timpla ng panahon na yun. Marami na po nagkakasakit at meron na po tayong panibagong COVID. So ingat po tayo. Maintain natin po yung health habits natin at health protocols at maging maingat po tayo. Bago po natin isara ang ating broadcast na ito, nais ko pong ibigay aming taus-pusong pasasalamat, no, sa lahat po ng mga personalidad na naging bahagi po ng ating humanitarian service project. Ito po ay direkta, no? In our own little way, ika nga, direkta po na natin binibigay sa ating mga kababayan kung ano man yung support ang natanggap ng ating humanitarian crusade. With that, maraming maraming salamat po. This broadcast won't be enough, no, to na enumerate para ilathala po natin lahat ng mga tumulong. But meron po tayong appreciation post o pasasalamat na post sa FB na kung saan po nandun po lahat mga tumulong at umantabay sa inyong lingkod para sa ating humanitarian service project. With that, maraming maraming salamat po and God bless.